What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Tayo po ay nadini sa Ilaya, sa paahan po ng bundok. Sus Maria Joseph. At uh, nawalan po kami ng tubig. Di ba nung minsan po ay bumaha ng malaki? Ay baka po na-wash out yung aming ano, yung aming uh, pasalok po. Yan, ari. Atin pong bibisitahin muna. At uh, tamo po ang tubig. Uh, wala po. Yan, nadiyan po si paring Iki. Yung ating kumpare, nag, uh, ang tawag po dun, nagtatabas. Wala man nang narating. Huwag lang po naguhuan ng batong malaki. Ito po yung ginugumuguhuan lupa dito eh. Walang katubig-tubig. Ano, Milky? Bangin. Ay, ari ang isang problema mga kainsan oh. May gumuho pong bato, laki. Ari oh. Ari, laki. Galing po dyan sa taas. Hindi po natin kakayanin. Marami pong ano, maraming banlik. Yung mga bato-bato. Magpapatawag po tayo ng ano, sulsog. Kung tawagin po ay sama-sama po lahat ng magkakabarangay. Hindi po kakayanin.
Huwag kang makukutungan at kahit kang gahulin, yung sakit niyan. Milky, hindi ako iniiwanan ni Milky ay. Ilang taon na kaya rin ano mga kainsan tamo. Kung tawagin po ito'y gugo. Sinashampoo. Madalang na yung ganito. Pinipitpit. Pinipitpit po ng mga sinaunang tao. Bukas po natin iaabisa. Sa group, may group po kami ay. Walang wala ay. Tigkal. Ano Milky? Tigkal ay ano? Ang laki na rin. Kailangan mo ikaw ay umapos din eh. Aba. Eh eh. Ba pala paghakbang din eh. Aba. Kailangan mo hakbang. Yan, mga bagong guho na po yan. Naipa oh, laki. Laki na rin gumuho oh. Hindi kaya ng tatlong tao. Kahit lima. Sa lima hindi ako sasama din eh. Pag mabubuhat mo rin. Laki. Galing sa kataasan siguro. Sa bundok, apaka, laki. Epekto po ng baha. Laki ay. Kailangan ni atag. Natek buo. May hito. Hmm.
Magandang panggatong. May nag-comment nga kainsan, pagkadami sa kanila daw po ito binibili pa. Mga ganito, pinapanggatong. Ay dito po eh, walang problema po. Yan oh. Kumuha ka lang hanggat gusto mo. Yan. Puro panggatong po yan yan oh. Nasisira lang po ang mga kawayan dito. Ang tawag po kalalaki. Ah, mga kawayan po. Nabubulok lang ang kawayan dito sa amin po. Hmm. Yung iba nga'y nagtataka. Baka isang pagkadami ng kawayan sa inyo. Oh, eh. Pag kinapasuot pa po sa kabila ay. Mga isang ektaryang puro kawayan po. Yan. Kahit ilang kubo ang gawin mo. Panggatong. Yan. Kabang kawayan. Sabi nga ninyo, yung lugar namin eh, hindi pa sa laula. Ay totoo po. Hindi pa po ito nababalda. Ay. Yung nagsusubdivision. Di ba yan ah? Yung kalye na pinapalapad. Marami na pong bumili dito sa lugar namin na mayayaman. Nabili ng mga ten hectares. Pero ang mga hindi pinapakilala kung sinong bumili po ay. Pero ang kutob namin, susubdivisionin.
Dahil ito po ang ano ay maluwag pa po ito, itong Quezon Province. Kumbaga maluwag pa ang marami pang gubat. Eh sa parteng Laguna daw Cavite ay parang halos ano na, kakaunti na ang gubat, puro subdivision company na. Kaya dito sila umaatras. Kaya darating din ang araw po, ito ay magiging ano na rin. Nakakalungkot man pero totoo yung sabi sa comment, magiging city rin. Ano Milky? Ha, tara. Aray ko. Pero wag sana itong subdivisionin. Maganda po ay. Mapanatiling may ano ba ang Pilipinas? May may mga forest na ganito. Masasalaula ito. Daming kawayan. Eh. Sino po nang gusto ng pambubong? Ito po yung binububong ah. Bubong, panggatong. May bumagsak oh. Para ka nasa pelikula ay oh. Pagi. Pagi Forest. Aray ko, mapakalalim pala noon. Pagi. Ah, ano, Pagi Forest nga ba yun? Maraming lumot. Yan, finally mga kaisan, naandini na tayo. Tagal din natin naglakad eh. Baka may isang oras din po ay. Malayo din po are eh. Aring mini dam na are.
Finally. Ay, walang Diyo. May gumuho na naman bato. Laki. Ah, ah. Yan, oh. Kaya pala hindi makapasok ang tubig. Ang laki. Hmm. Sus Mariosep. Ang laki po, oh. Ilang bato are? Isa, dalawa. Galing bundok. Ayan po yung mga nabubulok na kahoy. Ay, wash out ay, oh. Wash out. Walang natira mga kainsan, oh. Dini, nanggagaling po. Ari mini dam. May pain na palos mga kainsan, oh. May kawil, oh. Wasak po. Pwede pong uminom. Pwede kang uminom. Sa sobrang linis. Ah.
Milky, aanod ka. Dali. Dali. Yan, ang sarap lumublob. <laughs> Yan, oh. Kaya lang ay pagkalamig, aba. Eh, eh. Kailangan pag-ahon mo may kayakap ka. Meron pa dapat kaya post. Pagkakalamig, eh, eh. Sa mga gusto magbahay, ito po, oh. Mina po ng buhangin ang pagpubumaha. Ganito po ang nalabas. Buhangin. Oh, mga kaisan. Kahit ako din tumira, wag lang sa ano, yung malapit lang sa ilog. Ay, nako. Gusto rin gusto ko rin magkabahay mga kaisan, yung malapit ka sa ilog ba. Tapos ay sulong-sulong ka lang. Walang stress. Pero wag naman yung malapit talaga. Yung medyo kumbaga sa taas, pagbaba mo ilog na. Dahil pag naman sa ganari, pwede kang maano, pwede kang uh, maano ng baha. Ito pinalaki ang tubig eh, hanggang dito. Yun naman po buwan lang ng December. Yan, comment kayo mga kaisa kung gusto rin yung tumira sa ganito. Ito yung gusto ko. Pang uh, stress reliever ko mga kaisa. Isa rin sa pang nakaka-stress yung mga gumuhong bato. Pero natatanggal naman yung stress reliever mo. Stress mo pala. Yung uh, tubig. Ayan oh. Laki ng bato, aba. Kailangan din ni Jack ni paring Mac. Yan, paring Mac. Ako'y pinahiram mo ng jack. Ating gagamitin din eh. Aray oh. <laughs> Pagkalaki. Pinahiram po tayo ng ating tropa. Pwede na rin. Doon ang sakbat. Sa kahoy.
Pauwi na rin po tayo. Magagas cutter naman po tayo sa ibaba. Tapos ay diretso na rin po tayong pagagas cutter. Marami pa tayong gagawin. Kaya po tayo anong aga pa sumaka. Magpapatawag na lang po tayo ng sulsog para maramihan po. Baka po kami mga sampu kami pupunta din, ibabalik bukas o sa Makalwa. Paano mga kaisan? Puputulin ko na rin. Paibaba naman tayo, magagas cutter. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Is doing.